Ang sama ng bungad nating umaga. Ingat kayo lagi mga par. Ayan ang nangyayari sa inyo. Oh. Huwag mukha kayo mabilis. Dito lamang yan oh. Sa tapat ng Molino Town Center. Circle. Huwag kayong magmabilis at ganyan ang mangyayari sa inyo mga par. Kawawa naman. Wasak ang motor. Ano nangyari dyan? Ingat kayo lagi. Ingat kayo lagi. Paika-ika yung isa oh. Yung driver ng motor. Ngayon lang yan. Ngayong araw. Kaya mahirap magbubuntot sa jeep. Kasi yan ay ano, biglang nahinto at may pumapara. Ingat kayo. Huwag laging masyadong magbubuntot. Huwag masyadong magmamadali. Kagaya ko. Kawawa naman.